Hello guys, magandang araw ulit sa inyong lahat. Bali, nandito ulit tayo ngayon sa ating pinagkukunan ng igat. Bali, ang gagawin po ulit natin ay maghahanap muna tayo ng butas ng igat. Dahil sa wala pa tayong dalang pamain. Pero pagka makakuha tayo mga guys ng pamain ay manghuhuli na din tayo diretso ng igat. Pero mga guys, samahan niyo ako. Manghuli tayo dun sa dati nating pinaghuli ng mga igat. Yun lamang guys, tara, doon na tayo. So guys, nakakuha tayo guys ng ano, ay, nakawala guys. Yung sanang pamain natin. Ay ito, nahuli. Nakuha siya mga guys. Ito siya mga guys, oh. Ito pwede natin ng panghuli. Pamain guys. Ito guys. Pakita tayo. Ito guys, pwede siyang kumain. Ito siya. Pwede itong kumain sa igat. Yan siya. Dito banda mga guys. Dito natin nahuli yung isang igat kung kailan. Yan siya guys. Mayroong butas dito guys. Kaso ito yung tuyo. Pero balikan natin ito mga guys. Balikan natin itong ano natin na to. Lagyan natin ng pinakatanda. Para kung sakali na malalim ang tubig, alam natin kung saan siya banda. Dalawa pala yung pamain natin mga guys. Ganda ng isa mga guys. Yan. Luno siya. Luno. Yan. Yan siya. Yan siya.
Maliliit guys. Yan o. Butas yan. Yan. Sana mahuli natin siya. Takbo. Yun guys. Yun, kumagat. So, kinagat yung kamay natin. Yan. Yan ang masakit. Kung kagatin ka ng ano. Yan siya. Kaya bali, gagawin natin dyan. Yan siya oh. Kaya mahirap pagka dakmain mo yung ano, yung maliit na alimango. Yan siya. Sakit yan mga guys. Yan. Yan. Yan na siya. Tanggalin natin ang sipit. Siya mga guys. Yan siya. Tagal magbitaw. Na. Mahirap ito guys. Kung walang mahuling igat. At tayo nadali na ng pamain natin. Tayo guys, ano, isa din sa pinanghulihan natin noon. Na nakadalawa yata tayo nang nakuha dito noon. Sa sapa na to. Iwan muna natin guys ang ating bag. Hanap muna tayo ng butas. Yan siya guys. So, try natin palapitin yung camera. Yan siya guys. Yan. Yung katabi ng dahon na yan. Yan siya guys. Yan. Igat yan.
Yan ang igat guys. Yan. Papainan natin yan. Maya. Yan mga guys, yan. Papainan natin yan. Maya. Bali, ito na guys ang natin, ang pamain. Yung nakakuha natin kanina. Yan. Yan ang ipapain natin. Bali, itatadtarin natin to. Tapos itatali natin doon sa pako. Bali, ito na mga guys yung pamain natin. Yung nakuha natin ng pamain. Bali, hindi ko na isinama itong taba nito. Yung nakuha natin na una. Para kung sakali na makakita pa tayo ng maliit na ano o pamain. Baka maliit ang makuha natin pamain sa susunod. Pagka halimbawa nakahuli na tayo, pwede pa nating makuha ang taba na yan. So bali mga guys, itatali ko to sa stick natin para makita natin kung paano magkain ng igat.
Will you please repeat it?
Bali, dito natin i-ano sa stick na to para makita natin kung paano nga mag-ano ang igat. Para makita natin mismo, actual natin makikita ang igat. Tara, punta natin mga guys yung ano, yung kanina natin na nakita. Yan. Bali yan ang pamain natin mga guys. Punta natin para makita natin mismo ang pagkain niya. Sana kumain ito mga guys. Yan. Yung may dahon na yan. Yan siya. Yun na guys. Bali, kinain niya na yung ano natin, yung pain. Yan. Bali, yan na siya. Kain na. Pipitikin natin yan mga guys. Maya-maya lang. Kaso nga lang parang ano, parang maliit siya mga guys. Ay pa rin natin. Yan.
Yan sa mga guys, oh. Medyo maliit nga lang siya. Yan. Yan siya. Yan siya mga guys, oh. Yan. Kaya parehas ng dati. Kunin muna natin yung kanyang buntot. Yan. Ganyan siya. Para hindi na siya maka ano, para hindi na siya maka kuwan pa ilalim. Maliit pa siya mga guys. Yan na siya. Tali muna natin. Balik kunin ulit natin guys yung sa natin pamain. Balikan natin yung mas malapit sa ano na paghulihan natin. Dito siya kanina mga guys. Painan natin itong isa. Bali, umikot lang naman tayo mga guys. Papayin natin itong isa. Yun na. Ganun lang kadali mga guys. Ang ano, kung gusto mang igat, saglit lang mga guys. Bali, pitikin na natin. Tigas yung mga guys. Matigas. Bali, kumapit yung ano niya, yung buntot niya. Pero huli siya mga guys. Nga lang. Pagka sumabit kasi yung ano niya, yung buntot sa ilalim, doon tayo nahihirapan. Pipisto ko lang mga guys ang ating cellphone. Bali, tali ko lang muna ito dito.
Kapit kasi siya mga guys. Ito mga guys, oh. Huli siya. Pagka nakakapit kasi yung ano niya, yung buntot niya sa ilalim, talagang mahihirapan tayo mga guys. Yan siya. Okay mga guys, yan lang po muna, ano yun po muna natin yung sa ano, sa ating lagyanan. Bali tutuhugin lang natin mga guys kasi hindi tayo pala nakapagdala ng business. Yan siya. Baka natin mga guys, baka sakaling kumain siya. Bali dalawa pa lang kasang nahuli natin. Ito siya. Kaya try natin ito. Baka sakaling kumain. Layo kasi guys ng tubig. Bandang taas na siya oh. Halos hindi magbaba yung ano natin, yung pain. Bali itikayin natin to. Masyado nang malalim yung kanyang ano, inatakan. Palagay ko nalunok na to. Ayan siya. Mahigpit. So guys, medyo malakas. Malakas siya mga guys. Bali, tatali ulit natin ang ano. Yan. Yan. Yan siya mga guys. Yan. Yan mga guys. Bali, naka tatlo na tayo. Yan siya. Yan. Yan. Siya. Bali, tatagain muna natin mga guys. Baka makasuot yung buntot niya. Yan. Para yan guys. Sumusuot yung buntot niya. Try natin ito mga guys. Malaki siya. Kaso nga lang, ang layo ng tubig. Dito pa siya sa taas.
Try natin. Bali, lalagyan muna pala ito ng buhol. Kalimutan pala mga guys, malagyan ng buhol. Wait lang mga guys. Bali, lalagyan natin ito ng buhol. Yan. Huli na tayo mga guys. Oh. Yan. Yan. Yan siya guys. Bali, naka apat tayo ng huli ngayon. Ayan. Thank you guys. God bless. Don't forget to subscribe po sa aking channel sa mga Pamamaraan TV. God bless.